Ako po si Missus Angelica Yulo, ang nanay ni Carlos Yulo. Ang amin lang, handa na ako at ang papa mo mag-usap tayo ng bukas ang loob na may pangunawa anumang oras na handa ka.
Nanay ni Carlos Yulo na si Angelica Yulo naglabas na ng official apology na tungo sa kanyang anak. Humingi na ito ng tawad sa mga nasabi niya sa mga nakaraang interviews ng mga bagay laban kay Carlos. Pagod daw kasi siya noon kakapanood ng laban ni Kaloy sa Olympics. Kaya nung sinunod-sunod siya ng tanong ng press ay kung ano-ano na ang nasabi niya. Hiling din ni Miss Angelica Yulo na patawarin na siya ng anak na si Carlos at sana ay isapribado na lamang nila ang mga usapin tungkol sa kanilang buhay pamilya para hindi nabibigyan ng ibang kahulugan sa social media. Samantala si Carlos Yulo naman, kasama ang girlfriend na si Chloe Angeli San Jose, ay nagpost sa kanilang mga social media accounts ng masasayang litrato nila sa Paris, France habang nagpo-food tripping. Malaman rin ang caption ni Chloe, Anya, food trip, us and Parisian food against the world. Saad naman ni Carlos, through God's grace, we made it, mahal, Chloe. Hashtag Paris Olympics twenty twenty-four. Ito ay sa gitna ng sagutan sa pagitan ni Carlos at ina niyang si Angelica. Matatanda ang sa gitna ng tagumpay ng gymnast na si Carlos Yulo na magtamo ito ng dalawang gold medal sa twenty twenty-four Paris Olympics ay lumikha ng kontrobersya ang issue sa pagitan nila ng kanyang inang si Angelica. Matagal na umano silang may hindi pagkakasunduan, kaya sa halip na i-cheer ang anak nitong Olympics ay sa atleta ng Japan bilib si Nanay Angelica. Ayon sa salaysay ni Carlo, sinarili ng ina niya ang mga cash incentives na napanalunan niya noon na ni hindi niya alam kung saan napunta. Pero pinapatawad na daw niya ang ina at wala na siyang planong bawiin ang lahat ng iyon. Sa kanyang latest statement ay inihayag ni Carlo na hiling niya na lang ang mabuti para sa ina at sa kanyang buong pamilya.
Ang message ko po sa inyo, ma, um, na mag-heal kayo, um, mag-move on. At napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpe-pray ko na uh, maging safe kayo palagi at uh, nasa maayos kayong kalagayan.
Ayon sa mga ulat, isa rin sa dahilan ng di pagkakasundo ni na Carlos at ng kanyang ina ay dahil hindi ito boto sa girlfriend niyang si Chloe. Red flag daw kasi ang dalaga at natatakot si Angelica na baka maubos lang ang kanyang anak kapag ito ang kasama.
Ang naging mitsa lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh.
Samantala, ngayong nagpakumbaba na ang ina ni Carlos ay umaasa ang lahat na magkakaayos-ayos na silang pamilya at sama-sama na lang nilang ipagdiwang ang achievement ni Carlos Yulo bilang first ever Filipino athlete na nagwagi ng dalawang gold medal sa iisang Olympic. Ano pong masasabi nyo sa hidwaang Carlos Yulo, Chloe San Jose at Missus Angelica Yulo? Share your thoughts below.